Yun rin yung manok. Manok. Yung dalawang itik. Maliit. Ayan. Nilapitan din ng aso eh. Yan. Kaya pala natakot siya. Natakot yung dalawang baby o itik. Takot yung dalawang itik. Nilapitan ng aso. Yan, nilapitan sa aso. Lalo nang matakot yung itik na yan dalawa. Ah, nag-iyak na, nag-iyak. Itik sila. Yan, naghiwalay. Oh. Ayaw, huwag kayong maghiwalay.
Yung manok dun, oh. Gusto makipagsabong dun sa isa. Takot si sa aso. Ang aso, oh. Maraming salamat sa panood niyo sa video ko na yung dalawang itik na maliit na walaan ng nanay. Thank you for watching. Huwag niyong kalimutan pagpindot sa notification bell para updated kayo sa video ko. At saka i-subscribe na ninyo si Galahad TV, Biyahero TV. Maraming salamat. Thank you for watching.